Mandudurog tayo ngayon sa ML. Dudurugin natin sila. <clears throat> Since 2017 naglalaro na tayo nito. Kaya mandudurog tayo. Yo. <laughs> Dudurugin natin sila, guys. Kawawa ay magiging kalaban natin dito. <laughs> Joke lang. Okay. Yo, yo. Mandudurog tayo. Okay. Okay. Mandudurog tayo gamit si ano, yung pinakamalakas na hero. May idea ba kayo kung sino yung pinakamalakas na hero, guys? Sabihin ko sa inyo ah. Si Layla.
Your team is banning.
Joke lang. Baka may mag-react, may magalit. Sino ba yan ang dapat natin i-ban?
Please ban a hero.
Jungle itong si ano na lang. Yen. Yen. Iba natin si Yen. Ayoko kay Yen. JB. Kalma ako lang to. Hello, what's up, man? Please subscribe to my YouTube channel. Okay guys.
Your team is picking.
Ito na. Ito na.
Do you want to make friends with Nana?
First pick namin pang malakasan, Nana agad.
The enemy is picking.
First pick, Nana. Wow. Grabe. So dito na tayo. Ito na. So pang last pick ako. Ako to. Ano pangalan? Okay. Pang last pick, last pick.
You should be ashamed for not trusting yourself. Your team is picking.
I am the moonlight that breaks through the
The enemy is picking.
Mag-aldog tayo, aldog, aldog.
darkness.
Demons shall bathe in their blood. The light belongs to the righteous.
May singaw ako guys eh. Ano? Laki. May singaw. Alam niyo yung singaw?
Ready, go!
Please pick a hero.
Si ano na lang. Aldog tayo, aldog XP. Or green. Mag-experiment to. Hindi ako nagtatang, kaya ako magtang. Mag-ano na lang ako.
Love outshines the golden crown.
I'm born with talent.
Ayoko mag-tank. Kaya lang. Lapok. <laughs> Ayaw ko mag-tank.
Muscle of iron, bones of steel.
Ayaw ko mag-tank. Kasawa na. Umay na sa tank. Umay. Ako. Umay ako sa tank. Yan. Ah. Nag-enjoy lang ako dito. <laughs> Ah. Sakit talaga ng singaw ko, guys. Kalma ako lang to. Yeah. So, medyo mahina yung boses ko, guys, kasi tulog yung asawa ko. Ano, sa tabi ko. Haba na pala ng buhok ko. Haba na pala. Yo. Last game, matutulog na. Sige. Pagupit na kayo. Haba na pala ng buhok ko. Ah, basta bago ako magbiyahe. Papagupit na. Para pogi. Di ba, Mala? Let's go. Tak na.
Welcome to Mobile Legends!
Ah. Okay na.
5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! Deployed!
Okay, let's go. Ay, sorry. Oh, oh, bawal makita yung asawa. Ah, kasi tulog, tulog, tulog. Tulog siya, tulog. Tulog, tulog, tulog.
True love is worth any adventure.
Tulog.
But I want to decide my own destiny. Maybe I'll find Lancelot in the next corner. First blood!
Sometimes I really miss the apple pies of the castle.
Wala.
An enemy has been slain.
<laughs> Habol siya eh. Siya pa namatay.
All make me feel so alive.
<laughs> Habol pa. Mamaya, hindi ka na matatagal. You're done. You're done. Masyado siyang greedy.
Initiate retreat. Okay.
Masyado siyang greedy.
Have you ever seen the dawn of Swan Lake? It is beautiful.
Greedy siya, greedy.
You become what you believe. An ally has slain the turtle. The best comes with surprise.
Bantayan natin yung ano, alpha. Punta rito yung Alucard.
Tell anyone I can't swim. An enemy has been slain.
Level 3 pa lang siya. Level 3 pa lang yung Eudora. Nahirapan siya mag ano. Ano ko lang to. Minions.
Your team destroyed a turret. This sword is a gift.
Wala akong energy. So balik muna tayo.